Ah.
Oh, mga madi, naay nagbitbit sa kamunggay, dala pati punuan.
Ah, di ba?
Oh.
Kaya akong tagabang mga madi.
Napay tagabang niya. Oh, sudan na.
Na, bitbit ko. Oh. Makautan pa ni, makatanom pa ni mga madi ah. Di ba magpakwes ang madi ha. Dala og.
Sige, madi, pagbaklay ko na, madi. Sige, madi. Pagbantay sa imong giagian, madi. Kay basig makuha ni. Mao na niya ba pati sanga.
Pwede na mangayo mga madi.
Oh, di na mangayo ba?
Gyapon na sanga.
Pati pa sanga.
Oh, di ba? Very good. O, ikaw na sa dito baklay madi.
Gipabalik man sa tagiya po diya. Salamat po tayo.
Ikaw nagbaklay is mading. Agay ka. Meron.
Oh, nara, natuslok na.
Hmm. Ikaw sa
Sure ni? Oh, mga madi, to ang isa ka madi, si Maring. Ay, chi kamunggay ang gipanguha, nangayo kami sa tag-iya. Pagkaong mga madi diha madi, kay daghang kuno ulo diha ingon si ante. Oh.
Ana ang sabutan.
Sagutan na.
Sabutan kayo ko.
Si kuan ay ang among binalayan dukan kayo ulod sa ni Tito.
Mm. Ah.
Mm. Saan ko bitaw sa ulod nagana ti magana gana mana na mana na basta sa astan kalisan. <laughs> Tapos madi nanguha nagkamunggay. Wala din niya mo isa ka madi, tuan nagpa-enroll. <laughs> Una nabalik na sa madi sa kamunggay.
Kuha na dito.
Ah.
Salamat ana niya.
<laughs> Nagpasalamat na daan si Madi. Daghan na yung kamunggay nito, ante. Lagi. Barato na yung kamunggay pero di ba? Ako man ang kuanan sa akong burosante. O na nagwara-wara na sa siyang kamunggay. Apila sa kuya Madi. Di pa yung nagdili ko mo apilan Madi. Di ginoo unsa man ante? Ini ka man.
Mm,
Ah. Buta sa imo.
Magulang ba aning kuana oy?
Pag-abot oy.
Ano ba talbos kamote para sa akong buntis Madi. Salamat ante. Guniti Madi, magkaong kamunggay Madi.
Ano yung gipanguha diri ha? Sabi ako para bayag lang. Nangayo mis tag-iya.
Kanang isa ka sanga, hindi mo mabalik na diya. Kanang sanga isa.
Hindi bak alak. <laughs> Itanom na lang na dito. Apil ang isa ko balian na lang no.
Kanang sumpay anak, kanang sumpay.
Itanom para diha masige pangayo. Di na mangayo madi.
Mura ni nangayo madi.
May nangayo mis tag-iya niya na lang tag-iya.
Wa kami sa luyot mga Madi.
Ha, gidala niya.
Pati punuan.
<laughs> Gidala niya.
Madi ba dala tanong na mo ko nagkonti pero pila pag kalugas di na sa labi.
Wa mga lata nga nako anang.
Nakapalit na ino. Naa na sa din anis kalapukan mga madi. Tangla diri daghan kayo. Oh, mother, mad kumaring tata. Nanguha og saluyot. Mura man yung madali-dali utan. Saluyot. Nagkuyot-kuyot. Ano ba'y baka? Si Maring tata ah. Tuwad-tuwad. Oh. Wa na sa mig saluyot diri mga madi kay. Way sudan oy. Saluyot ra man madaog-daog ani kaon ay. Ta biya ko pa buyag. Basin na mo sponsor diya kuan. Kalabasa. <laughs> Kalabasa. Para gatan. Narami din anis daplin. Nanguwag saluyot. Pro.